Magandang hapon mga ka-farmers. So ngayong araw kaya andito tayo sa taniman ko ng atsal. So ngayong araw ay ipapakita ko po sa inyo kung paano ko mag-install ng trellis aking tanim na atsal. So ganito po ako mag-install ng trellis sa aking tanim na atsal mga ka-farmer. So ito may poste, tigdalawang poste hanggang sa dulo. Then lagyan ko ng nylon. Tapos lagyan ko ng, ang ginamit ko pangtali ay yung mighty twine o parang straw. Tapos tinali ko dito sa puno niya, sa may malapit sa may Y. Yan. Yan, tinali ko sa may Y. Ganito po. Yan. Ganito lang po yung style ko sa pagtali o paglagay ng trellis sa aking atsal. So nilagyan ko ng trellis pang depensa kapag may hangin, at least hindi siya diretso matumba. Yan. So nakatali yun malapit sa may Y. Kasi yung style natin sa pag-pruning ay Y pruning, hindi tayo nag top pruning. So ito, yan, tumagilid lang siya pero at least hindi diretso sa plastic. Kailangan yun kasi may problema ako dito konti kasi yung pag paglagay ko ng poste ay medyo may kalayuan. Dapat dikit da, dapat dikit yung pag install ko ng poste. Ba't iba yung style sa pag install ng trellis. So may naka dikit dito na yung parang astrobag na double. So nakalagay sila dito. Ako hindi ko na naglagay kasi parang naubusan na ako ng oras. Kasi ako lang mag-isa, ah, dalawa pala kami. Yung misis ko, yung taga-alalay sa akin. Then may kamatis pa akong tanim at saka pakwan, yung watermelon. So diniretso ko na inilagay dito. Yan, itinali ko na lang dito. Then yan. Sa tingin ko epektibo naman. Yan, pang support lang sa puno na hindi matumba. Yan, katulad nito. Ito, tumagilid na. Hindi siya natumba kasi kapag wala itong tali ay natutumba na ito kasi yun, oh, mabigat. Sa awa ng Diyos, maraming bunga. So ito yung pinaghirapan ko na Halos mag-overtime na ko araw-araw para lang ma-success tong tanim na to. Pinag-aralan ko kung ano ang maganda pag-install ng trellis. So kadalasan dito ay gumagamit sila ng ito, parang pinipress nila yung tagdalawang astrobag, yung twine. Then dito back to back yung pag-install nila. Tapos pag mataas na yung atsal ay bago pa nila tatalian. Sa akin diniretso ko. So, uh, parang ginaya ko na lang po yung pag tali ko ng kamatis. So sana sa magustuhan niyo itong video na to guys at makatulong din sa inyo. So sa mga baguhan na nagtatanim na katulad ko. So sana guys magustuhan niyo itong video na to na i-share ko sa inyo kasi baguhan lang din po ako sa pagpa-farmer. So pinag-aralan ko itong pagtatanim. Then yung mga natutunan ko sa mga technician o sa mga kapatid natin na farmer, isinishare ko dito sa video na to para makatulong din sa inyo sa mga bagong nagtatanim na katulad ko. So hindi naman ako expert na katulad ng iba or isang agriculturist. So lahat ng natutunan ko dito sa pagtatanim at sa mga hinihiling ko sa mga taong uh, tumutulong sa akin, so isinishare ko dito through sa aking video. So sana magustuhan niyo ito guys at huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at hit yung notification bell button para ma-update po kayo sa ating mga bagong video na i-upload dito sa page na to at saka sa YouTube channel. Maraming salamat po.